Bago pa magtanghali, hindi na maganda ang mga pangitain.
Yung uh, pinangangambahan natin na maaaring mangyari dito sa pagpunta natin sa Ayungin Shoal. Yun kasi yung unang stop na dapat nating uh, dadaanan, no, sa ating Christmas convoy. Pero ngayon mukhang nagbago na ang mga plano dahil sa mga pangyayari. Buk, ano ba nangyari?
Okay, ang balita natin na latest is uh, uh, ni Ram at uh, Winoter Cannon yung M L Kalayaan na nagkoconduct dapat ng resupply mission. Uh, and that happened just this morning. So because of that, nag-pull out bigla yung uh, dalawang uh, Coast Guard vessels na tutulong sa pag-escort nitong Christmas convoy. So ang naiwan na, na, para, na lang para sa atin ngayon ay ito po, ang uh, Melchora Aquino ng Philippine Coast Guard. Dahil kailangan sumaklolo ng Philippine Coast Guard sa nakagirian ng China sa Ayungin Shoal, ang dapat ay tatlong Coast Guard escorts namin naging iisa na lang. Pag ikaw pala'y nag-iisa, mas ramdam mo ang lawak ng karagatan. Bandang tanghali, napansin namin ang isang eroplanong paikot-ikot. Sa korte nito, ito'y isang Chinese People's Liberation Army Naval Air Force Shaanxi K Q two hundred, isang anti-submarine and maritime surveillance aircraft. Isang four-engine turboprop na may labing isang crew members at armado ng mga torpedo. Ilang beses itong paikot-ikot sa amin, mukhang nagmamatsyag. At hindi nagtagal, lumitaw sa aming port side or kaliwang bahagi ang isang barkong pandigma ng Chinese Navy. Mabuti na lang at napagitnaan kami ng Philippine Coast Guard vessel na B R P Melchora Aquino ang aming natitirang escort.
Ano to?
Si Kuya sa Getty, yung naka ganun.
May kanyon?
Opo.
Sa aming pagsusuri, isa itong Luyang three Chinese Navy Guided Missile Destroyer gaya ng nasa larawan pero may bow number one seven three. Mas malaki ito kumpara sa ating B R P Melchora Aquino at hindi ito Coast Guard kundi bahagi na ng People's Liberation Army Navy. Merong higit anim na pung surface-to-surface missiles at dalawang helicopters. Madali itong magpalubog ng isang barko. Dalawa silang nagpakita sa aming kaliwang bahagi. At maya-maya, bandang alas kwatro ng hapon, lumitaw naman sa aming kanan ang isang Chinese Coast Guard vessel, bow number five three zero five. Kung dumiretso lang ito, dadaan lamang dapat ito sa aming kanan or starboard side. Pero bigla itong pumihit sa aming direksyon at bumilis ang takbo. Sasalubungin kami ni China Coast Guard Cutter five three zero five. Sa puntong ito, umakyat na ako sa Captain's Bridge para makibalita. Nagkakagulo na pala doon at hindi na maganda ang nangyayari.
Kamo, hindi namin kaya yung speed nyo, yung bilis nyo eh.
Ah, sir, hindi namin kaya yung speed ninyo.
Uh, ano na, for safety reasons, balik na lang kami sa original.
Kaya for safety reason, babalik na lang po, sir.
At bumalik daw tayo yung Chinese na isang nasa likod natin na tatamaan natin.
Copy, ma'am. We are maintaining ten point seven knots, ma'am. We'll reduce the speed, ma'am, para mas lumapit pa kayo.
Hindi na, balik na lang tayo. Uh, for safety, ano sa atin.
Ang sabi po ni Kap ay babalik tayo.
Babalik.
Sa isang iglap, nag-U-turn ng Kapitan Felix Oca at aborted ang aming misyon.
Okay, steady.
What is the decision?
Uh, proceed back to uh, uh, for safety reason.
Bakit, sir? What what makes the situation difficult?
Uh, tense eh. May tense na ano na the uh, Chinese vessel is uh, naglalapitan sila, nag-ano, walang hindi tumatawag. Uh, hindi natin alam kung ano yung tense ng ano nila. Kahit na may ano tayo, baka mamaya mag ano, proceed back na lang tayo.
Sir, how many vessels, sir, ng Chinese?
Ano, ano ko na, bali ano sila, apat. Ito yung isa, tapos may Navy, Chinese Navy, dalawa. Eh baka pag lumapit pa tayo, katama yung sabi ni ano eh, yung sa fishing ano, pag lumapit ka na rito, nandun na lahat yung ano.
Lalong delikado raw ang agresibong aksyon ng China Coast Guard five three zero five na biglaang tumutok at umarangkada sa aming direksyon. Nasa ten knots lamang ang aming barko or nineteen kilometers per hour, pero si China Coast Guard five three zero five nasa doble o forty K P H. Yun lang, malayo-layo pa kami sa Sabina Shoal at sa Ayungin Shoal. Bale, where, where were we?
Biro mo, dito.
Mm.
Dito, sir, halos dito tayo.
Dito, yan. And sa rendezvous point tayo dapat.
Oo. Yung sa rendezvous point na binigay ni ano, dito pa lang may tense na eh. Dito, haharang, mag, dadami na haharang na sila dito.
Oo.
Eh, sabi pa naman ni Coast Guard, tuloy tayo, tuloy. Nako, hindi na. Pagka ganyan din. What po na bakit sila lumalapit na?
Mahirap ding sisihin si Kapitan de la Cruz. Sa huli, civilian captain siya ng isang civilian vessel sa gitna ng girian ng dalawang nagbabanggaang bansa.
Tatama na tayo niyan.
Isa pa, ang China Coast Guard Cutter five three zero five may kasaysayan ng agresibong aksyon laban sa mga barko ng Pilipinas. Noong Agosto lamang, nakunan nitong binobomba ng tubig ang resupply mission sa Ayungin Shoal. At noong umaga ring yun, kasama si five three zero five sa nangharang na naman sa resupply mission.
Makakausap natin live si One News anchor Gretchen Ho.
As of five P M this afternoon, hindi natuloy ang Christmas convoy patungo sa uh, Ayungin Shoal at uh, Lawak and Patag Island. So, dismayado yung mga tao rito, yung mga volunteers, yung media, kasi gusto pa sanang tumuloy.
Sa likurang bahagi ng barko, kasalukuyang nagmimisa si Father Robert Reyes nang mapansin nilang umiikot ang barko. Sa puntong iyon,
Uh, itong lahat na nakikita natin, hindi po ito sa China, sa Diyos po ito.
tinigil muna ni Father Reyes ang misa at nagkagulo ang mga volunteer. Nang malaman na aborted na ang misyon, marami nag-iyakan sa sama ng loob.
For the safety of others din po, hindi po natin pwedeng is, uh, i-increase yung safety po ng iba. So, hindi nakakatakot pero nakakalungkot. Po, sorry for ugly crying. I just
Hindi natin magawa yun. So ano ang next? Ano ang option na nito? Gera? Di ba? Simple delivery.
Parang nakakainsulto sa mga Pilipino because Duterte was painting on the global stage that a Filipino is a coward and a traitor to his country. We are gallant and we are patriotic.
Pero kahit bumuelta na ang barko, hindi pa rin kami tinantanan ni China Coast Guard five three zero five. Sinundan kami nito at nag-cut pa sa harap ng B R P Melchora Aquino na parang nanguudyok. Isang delikadong maneuver ito sa dagat kung saan walang preno ang mga barko. Okay, mga alas singko, banda alas singko, uh, nag-turn around na po ang uh, M V Felix Oca from its mission. We are now headed back to Palawan, unfortunately.
Ang banggit ay may nakaabang, mas marami pa raw, malapit sa may Sabina Shoal. Kaya nag-decide na nga to si Captain na huwag na uh, i-risk ang safety ng lahat.
Ang concern ni Captain George de la Cruz, eh, it's almost nightfall. You can see the sunset there. Palubog na ang araw. So pag, uh, and, and ngayon pala nag-converge na yung uh, Chinese ships, both Navy and Coast Guard sa atin.
This is a stronger message uh, by the Chinese government uh, about uh, where they stand on this issue.
So Christmas is canceled, unfortunately, in a, in one sense of the word, at least for this part of the country. Sinabayan ng paglubog ng araw ang paglubog ng moral ng mga volunteer sa Christmas Convoy. Ang running priest na si Father Robert Reyes, na kilalang palaban para sa iba't ibang advokasya, malungkot dahil hindi niya natuloy ang planong pagtatanim ng krus sa B R P Sierra Madre.
If you if a plan gets frustrated, ano gagawin mo? Uh, regroup, uh, sit down, assess mo kung ano nangyari, tapos plan again.
At yun ang gagawin natin sa krus ninyo.
Yun ang, yan ang gagawin sa cruise. I will still plant it at B R P Sierra Madre.
Ang natitira na lang naming pag-asa, ang minaliit namin na M L Chowee, ang supply ship na nag-iba ang rota papuntang Lawak Island.
Matapos ang magdamagang biyahe, dumating kami sa El Nido sakto sa bukang liwayway.
Malayo pa lang, sinalubong na ang aming barko ng caravan ng mga mangingisda. Sila ay mga miyembro rin ng Atin Ito Movement, kumakatawan sa sektor ng mga mangingisda na apektado ng pag-agaw ng China sa mayamang mga fishing grounds ng West Philippine Sea. Bagamat hindi tagumpay ang misyon ng M V Kapitan Felix Oca, nakakagaan ang pakiramdam ang mainit na salubong sa amin. Pero sa umagang ito, bukod sa mga mangingisda, may magandang balitang sumalubong. Ang M L Chowee, ang maliit na supply ship na inismol ng marami, nakalusot sa kordon ng Chinese Coast Guard.
Well, Jess, una-una, nung kaninang umaga akala namin, ang babalita namin sa inyo, Christmas is canceled dito sa bahaging ito ng uh, West Philippine Sea. Pero as it turns out, eh, ano pala, hindi pala kanselado ang Pasko dahil umabot yung M L Chowee supply ship doon sa Lawak Island para mag-deliver ng uh, Christmas goodies.
Kwento sa atin ni M C, ang isa sa mga boatman ng M L Chowee, nakakita sila ng Chinese vessel pero hindi raw sila hinabol o hinarang. Nakakadaan kasi ang M L Chowee sa mababaw na tubig, kaya't mag-aalas singko ng umaga, dumating ang M L Chowee sa Lawak Island sa hilaga ng Ayungin Shoal, kung saan meron tayong maliit na detachment. Dito binaba ang bahagi ng donasyon para sa mga tropa at kanilang mga pamilya, mga solar lamps at panels, pagkain at hygiene kits. Nakansela man ang biyahe ng mothership ng Christmas Caravan, tuloy pa rin pala ang Pasko ng ating mga frontliners sa Spratlys.
They say it was a success even with the challenges uh, for them. You know, just by being here, by having everybody here, the media, the volunteers, um, and, and still fighting on as civilians, even though we had to turn back for safety reasons.
Mm.
This movement in itself shows the real situation.
Si John Anthony at Lenton na-assign noon ng tatlong buwan sa Patag Island.
Ang kinakapos sa amin, ma'am, yung like ano, sibuyas minsan kinakapos kami. Pero palapit na rin yung rore namin, yung kapalitan namin bago kami kapusin. Pero sa pang-ulam-ulam naman, wala namang problema doon kasi pagbaba mo sa patag, mangawil ka lang doon, maraming isda.
Aniya, limitado man ang supply na meron sila doon, mas matindi ang kirot ng pagkakawalay.
Tulad doon, ma'am, yung na-assign doon sa patag is sacrifice talaga sila.
Oh.
Doon, aabutan talaga sila ng Pasko. Ganun.
Paano nagsine-celebrate ng mga Coast Guard o mga naka-assign doon ng Pasko? Ah, kunwari ganun, sa Patag o sa Lawak, wala ka masyadong available na ano.
Ah, siguro ma'am, mag-ano sila, pinakaano nila kay Nila is yun nga, internet, tawag sa pamilya.
Basta may Facebook, buhay ang Pasko.
Yes ma'am, basta may Facebook at makausap mo yung pamilya, yun, laking bagay na yun. Yun ang importante.
Dapat pala yung Starlink ng media, dinonate na, no?
Mm.
Roller coaster ng emotions, ah, pero sa dulo ay nakikita natin na yung mga volunteers natin talagang ano pa rin, ah, buhay pa rin yung paninindigan at saka inspired pa rin sa isa't isa na ginawa natin tong mission na to.
Sa huli, malaking tanong kung meron ba kaming napala sa mahabang biyahe na umikot at tila wala ring napuntahan. Ang sabi ng ilan, nagsayang lang kami ng oras at krudo. Nagmukha lamang katawa-tawa sa mata ng China. Pero marahil nandun yun sa pagtingin kung ano talaga ang tunay na pakay mo. Maghatid ng ilang pasalubong o kaya maghatid ng mas malaking mensahe. Dahil sa taong ito, twenty twenty-three, muling nakipagsabayan ng Pilipinas sa karagatan ng West Philippine Sea para ipakita sa buong mundo na hindi tayo patitinag sa pagtatanggol kung ano ang atin. At sa taon ding ito, pati ang mga sibilyan, nakisama, nakitaya at nanindigan.
Ed, para itong jiu-jitsu eh.
No Jiu-Jitsu.
Uh, meaning, if they block us, kinawawa tayo, talo sila.
<laughs>
If they allow us, panalo tayo. O, ganun. So, in other words, defeat or victory is not a matter of makapunta ka sa B R P Sierra Madre. So, ang tanong ngayon eh, but what power do we have? And this is soft power, no? Which I think China is also starting to understand. Communications is power, reputation is power, how people look at you is power.
Yeah, yeah.
Kahit ang lakas mo, pag yung bully. Kaya sa tingin ko, mahalaga rin na uh, tapatan natin ng what is our power?
We're hoping na ito ay inaugural mission lang. So hopefully ay, uh, again, gusto natin i-normalize at i-regularize yung ating uh, uh, civilian uh, supply mission. Kasi gusto natin, uh, hindi dapat uh, controversial na ang ordinaryong Pilipino ay pumupunta sa ating sariling karagatan.
Atin ang Pinas! China Layas! Atin ang Pinas! China Layas!
Hindi tayo titigil, tayo ay babalik at papakita natin sa China na uh, even more so uh, united ang mga Pilipino na tumitindig laban sa kanya.
Ito marahil ang aral na dala ng M L Chowee at ang Christmas Convoy na minsan ang minamaliit ang siyang nakakapuwing, nakakalaban at nakakagawa ng paraan.